Ako.
Ayaw niya mag-ano. Umpisa ka na.
<laughs> Hindi ako mag-intro-intro man. Kasi i-mute ko lang.
<laughs> O sige. Mute, mute lang.
View lang man ang ano.
Mute lang din sa akin. Ayaw kasi mag-ano. Kaya tanggalin ko. Kaso lang, I'm just scared na ma malaglag siya. Ay.
Red na siya, red. Ibang kulay. Ito green na green.
Hey, bibili ako ng ano. Tapos gagawa ako ng ice. Tapos bibili ako ng ng sugo.
Sige! Sige! Yeah.
<laughs> Ay, maaga pa naman tayo. So, pagka-uwi natin, wala na tayong lasing. <laughs> Amang nagpapalaro ako, naglalasing tayo. <laughs> Kayo sa Laguna. Park. Kasama ko si Tesyang seventy-seven. Yan! Mag-iikot kami ngayon sa Laguna.
Ganda dito guys ah.
Ayan.
Lenas.
Exercise.
Exercisean.
Nakakapag-exercise.
No.
No.
<laughs>
Smoking. They were of Diba? Magano sila.
Tayo nga, malaki tiyan, hindi pala exercise, yate.
Oh, wala, wala.
<laughs> Ah! Hala, ang daming naligo, oh! Nalala ko tuloy si Janet.
Ay, oo nga, no, di ba dyan, dyan kami naligo before.
Na.
Kasama ko si Tesyang.
Tapos tatalon kami sa <laughs> malalim pala yun. <laughs> Swimming pool.
Let's go!
Continue. Nakakatakot naman itong mga balite dito ba yun, no?
Sa atin lang naman.
Huh.
Tingnan mo, pero yung dito ang baliti.
Pero dito parang wala lang.
Tapos wala naman. Wala naman.
Parang wala lang nangyari sa kanila eh. Ang ganda ng ano, view.
Hmm. Hmm. Hmm.
Pababa ah, pababa.
Hmm.
Ito naman pataas. Ay!
Gusto nyo ng ano, ng mag-change ng kulay? Mga ano?
Red leaves.
Hanap tayo. <laughs>
Ano pa yung red leaves? Saan kaya red leaves dito?
Meron, meron dito.
Kasi January na ngayon eh.
Nakapunta na dito.
Mag-change na to.
Meron dito.
Andun na oh, nakunti na oh, na red leaves.
Oo, meron dito banda. Doon sa taas. Ayan oh. Ayan tayo.
Yun na nga. Ay, oo. Ang dami palang red leaves dyan oh.
Dito ako lagi nag-exercise before, oh. Hmm.
Saan?
Diyan. Yan, oh.
Oh.
Ako lang mag-isa. Natakbo ako dito.
Ah.
Ayan, oh. Ay,
Dito tayo baba tapos ikot doon. Hindi tayo dyan. Dito tayo maraming views. Punta tayo sa falls.
ay dito, oh, hindi ka mag-ano ng red red. Bago bababa dun sa Repo. Ayaw mo?
May daanan pa ba dyan? Ay, oh, mayroon pala.
Oo naman, meron.
Ah.
Meron yan.
Ito lang, tamang exercise tapos kumain ng noodles.
Oo.
Palaglag sa noodles. Sa.
Tama.
<laughs>
Actually, meron akong video yan dito eh. Hindi ko lang na-i-upload.
Ah. Dito kami ah.
Kailan pa yun? two thousand.
Uh! Mahaba-habang lakarin. Ay, medyo marami pa rin ah. Alin dito tayo baba. Balik tayo dito. Ay, dito na tayo kasi hindi pa masyadong pula. Lapitan mo doon, no? Napagod sa kakalipad.
Ay, nagkakating ko. Dali, ikaw naman doon. Do, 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 the honor. Ako na maghahawak. Nakalak ba to?
Ito, take picture.
Ah, okay. Sige. <laughs> <laughs> Tumakbo ka. Wala doon. <laughs> Tapos na yun.
Tumawa yung lulo.
<laughs> Yaman si Lolo.
Yung paglukso ko, hindi naman ako makalukso. Sa ating buhay, ang bigat ang katawan natin.
<laughs> Wala tayong magagawa.
No?
<laughs> Ay, ako kung ano mga, alam mo, minsan na kaya ako nakakaupo sa maghapon. Puro lang, ano,
Si Lolo ang tiningnan ako ng pinabongga.
puro lang tayo.
Ah! Oh. Dito na tayo, baba. Sa post, tapos akyat doon, baba doon sa ano mo. Uh. Napagod ako konti ah. Ah!
Kasi nag-shooting kami.
Uh. Dito tayo. Ah. Huh? Ay, ang terek oh. Yan. Doon, maganda pa doon oh. Hello, purple. Maganda yung pinaganda nila to.
Puntahan natin doon.
Pinaganda nila. Pinaganda. Ha? Ay, dito mayroon din. Mayroon din. So.
Mayroon na pala. Maganda to mga next month. Pulang-pula na yan. Yan, pulang-pula na yan next month.
Hmm.
May ibon. Ibong Adarna. Lumipad. O, diba? Sana bukas na yung falls.
Doon.
Oh, ito, ito sa ilalim kasi
Magkano ka tayo?
sarado yan dati.
Ah, dito?
Mm-mm.
Hindi pumunta ka rin. Ah, baka nagpunta kayo dito nung nakaraan.
Oh, maganda na dito. Oh. Mo, hindi na. Buhay na buhay na ang halaman. Last month, patay pa to. Oo. Kasi ginagawa pa yung ano, falls. Now, oh, oh, pinaganda na talaga. Oh.